Magandang araw! Ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang akdang Paano Nagkaanyo ang Mundo.
Magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Meña. Handa na ba kayo? Tara na, umpisa na nating isa-isahin at pira-pirasuhin ang mga detalyeng nakapaloob dito.
Katulad ng binanggit ko kanina, ang ibabahagi ko ngayong araw ay ang akdang Paano Nagkaanyo ang Mundo. Si Odin kasama ang dalawang kapatid na sina Vili at Ve ay nagawang ang higanteng si Ymir. Ito ang dahilan kaya hindi magkasundo ang mga Aesir at mga higante. Lumikha sila ng isang mundo mula sa katawan nito at iba't ibang bagay mula sa iba't ibang parte ng katawan nito. Binuo nila ang gitnang bahagi ng mundo, ang mundo ng mga tao, mula sa ng higante. Mula sa at ilang nito ay lumikha sila ng kalupaan at mga bundok. Ginamit nila ang nito upang makalikha ng karagatan at iba't ibang anyo ng katubigan. Ang mga at ilang nito ay nagsilbing mga graba at hanggahan. Ang nito ay inilagay sa itaas ng mundo at nagtalaga ng apat na duwende sa apat na sulok nito. Ang mga duwendeng ito ay pinangalan ng Silangan, Kanluran, Timog at Hilaga. Ginamit nila ang kilay ni Ymir upang lumikha ng kagubatan sa buong mundo na magpoprotekta upang hindi makapasok dito ang mga higante. Tinawag nila itong Midgard o Middle Earth. Ang ni Ymir ay ginawang mga ulap. Lumikha sila ng isang lugar para sa mga liwanag na nakakawala sa Muspelheim, isang mundo na nag-aapoy at inilayo nila ito sa mundo. Ang mga liwanag nito ay nagsisilbing mga bituin, araw at buwan. Ang maitim subalit napakagandang anak na babae ng isang higante na pinangalan ng Gabi ay nagkaroon ng anak na lalaki sa isang Aesir god at tinawag niya itong Araw. Si Araw ay isang matalino at masayahing bata. Binigyan ng mga Diyos sina Gabi at Araw ng kani-kanilang karwahe at mga kabayo at inilagay sila sa kalangitan. Sila ay inutusang magpaikot-ikot habang nakasakay sa mga kabayo nila. Ang mga pawis na tumutulo sa kabayo ni Gabi ay siya nagsisilbing hamog sa umaga.
Dahil sa sobrang liwanag at init ni araw, ay naglagay ang mga Diyos ng bagay sa mga paa ng kabayo nito upang hindi ito masunog. May isang mangkukulam na naninirahan sa silangang bahagi ng Middle Earth ay nagsilang ng dalawang higanteng anak na lalaki na nasa anyo ng isang asong lobo. Si Skoll Ane humahabol sa araw at si Hati naman ang humahabol sa buwan. Ang magkapatid na ito ang dahilan ng paghahabulan ng araw at buwan, kaya nagkakaroon ng paglubog at paglitaw ng araw. Mula sa katawan ni Ymir nilikha ang mga duwende. Ang mga ito ay naninirahan sa mga kuweba sa ilalim ng mundo at naghahatid ng mga bakal, pilak, tanso at ginto sa mga Diyos. Lumikha din sina Odin ng iba pang mga nilalang tulad ng Light Elves na nakatira sa itaas ng mundo na tinatawag na Alfheim, mga diwata at espiritu at pati na rin ang mga hayop at isda. Ito ang simula ng pagkakaroon ng anyo ng mundo. Ang link na ito ang aking sanggunian ng mga impormasyong nakatala sa bawat slides. Kung interesado kayo na magbasa pa, maaari niyong bisitahin ang website na ito. Paano nagkaanyo ang mundo? Dito na nagtatapos ang aking pagbabahagi. Sana ay marami kayong natutuhan. Muli, magbasa, makinig, matuto at magsaya. Ako si Binibining Meña. Paalam!